Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan saan man panig kayo dito sa mundo naroroon. Nais ko na ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hango mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared.
Sa lahat ng admin nitong Pinoy Creepy Tales at sa lahat ng mga avid listeners and subscribers itong channel na katulad ko. Ang pangalan ko ay Joshua mula sa isang bayan sa Cebu at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya. Ang kwentong ibabahagi ko ay ang aming karanasang buong magpapamilya sa isang aswang. Taon 2012, buwan ng Disyembre, ay nagdadalang tao ang aking kapatid na babae na itago na lang natin sa pangalan Janet, at 7 buwan na ang kanyang sinapupunan. Maayos at normal ang lahat ng mga unang buwan ng kanyang pagbubuntis at walang kahit na anumang aberya kaming naranasan maliban sa pagsapit ng kanyang 7 buwan. Nagumpisa ang nakakatakot naming karanasan ng isang umaga ay naisipang bumili ng pandesal ni Janet. Tandang-tanda ko pa ng mga alas 4 o alas 5 pa lang ng umaga iyon. Pagkaalis ng kapatid ko ay halos mga 5 minuto lang ay agad din itong bumalik, bitbit ang supot ng pandesal at palaman na mantikilya. Ang nakakapagtaka nga lang ay sobrang namumutla ang kanyang mukha na halatang halata mo na natatakot. Tinanong namin ito ni Mama kung bakit o kung ano ang nangyari. Sinabi nito na nung nasa panaderya na daw siya at nakapila sa pagbili ng pandesal, ay may tumabi daw sa kanya na matandang lalaki. Siyempre nung una ay hindi niya daw ito binigyan ng pansin dahil sa pag-aakalang bibili lang din ito ng pandesal katulad niya. Pero nung ang kapatid ko na daw mismo yung bumibili ay napansin niya na yung matandang lalaki ay nasa kanyang gilid at pilit na dumidikit sa kanyang tiyan. Hindi daw ito nagsasalita at nakikita niya na pasulyap-sulyap ito sa kanya, partikular na sa kanyang tiyan. At nung nakabili na yung kapatid ko ng tinapay at mantikilya ay agad na siyang umalis sa panaderya. Naglalakad na daw siya pauwi sa aming bahay at pakiramdam niya na may sumusunod, pero kapag lumilingon naman siya sa kanyang likodan ay wala siyang nakikitang kahit na isang tao o kahit man lang na aso na nasa kalye.
Nasa tapat na daw ng aming gate ang kapatid ko at bago siya tuluyang pumasok ay lumingon pa siyang muli at sa likod ng isang van na luma at hindi ginagamit ay nakita niya sa salamin ang matanda na matamang nakatitig sa kanya at halatang nagtatago. Pagkakita niya daw sa matanda ay tuluyan na siyang natakot at kinabahan, kaya ura-urada siyang pumasok sa loob ng aming bahay. Napagsabihan patuloy siya nila mama na dapat ay iniutos niya na lang sa iba ang pagbili ng tinapay dahil sa alam naman niyang siya ay nagbubuntis at dapat iniiwasang naglalakad ng nag-iisa o walang kasama. Ang subdivision pa naman namin ay hindi ganoon kadami ang mga nakatira at halos hiwa-hiwalay pa ang mga bahay magpasa hanggang ngayon. Noong araw din na iyon matapos mag-almusal ay pumasok na ako sa trabaho. Makalipas ang isang mahabang pagtutok at pagtapos sa aking mga gawain sa opisina, ay agad na din akong umuwi. Ang naiiwan sa bahay namin ay si Mama, si Janet, at ang kasambahay namin na si Manang Rosa. Habang ako, si Papa, at ang asawa ni Janet ay araw-araw pumapasok sa trabaho at gabi na halos mga nakakauwi ng bahay. Naglalakad na ako sa loob ng aming subdivision pasado alas 7 ng gabi habang nagpapatugtog sa aking MP3 player. Uso kasi noong mga panahong iyon. Habang ako ay naglalakad at abala sa pakikinig, ay natanaw ko na ang aming bahay. Pero agad na nagsalubong ang mga kilay ko dahil sa aming bubong ay may napansin ako ng kulay itim na figura ng tao. Nakadapa ito at hindi gumagalaw o kumikilos man lang sa kanyang kinapopwestuhan. Tinanong ko sarili ko kung sino iyon o kung sila Papa ba at baka may kinukumpuni lang sa aming bubungan. Pero nung malapit na ako sa amin ay nasigurado kong hindi sila Papa iyon o yung asawa ni Janet na si Ruel dahil kabisado ko ang bulto ng kanilang mga katawan. Kaya agad akong tumakbo papasok sa aming bakuran at sumisigaw na may tao sa bubong. Papasok na sana ako sa amin para tingnan kung ayos lang ba sila Mama, pero nakasara ang aming pinto at nakita sila sa loob ng mga natatakot at natataranta. Agad din binuksan ni Mama ang pintuan at pagkatapos ay kumuha ako ng mahabang kahoy na pwedeng ipanghataw o gawing pamalo. Agad din ako lumabas at ipinasarang muli ang pinto kina Mama. Pagkatingin ko sa aming bubong ay nasa kabilang dulo na iyong tao at nakadapa pa din. Sinigawan, minura at pinagbantaan ko ito na kapag naabutan ko siya ay mga mata niya lang ang walang latay. Mabilis pa sa alas 4 akong sumampa sa aming bakuran para makaakyat sa aming bubong. At agad kong tinakbo ang kinaroroonan ng kung sino man iyon na nasa bubungan din namin noong panahong iyon.
Nung nakita ko itong kumilos at tumayo, ay napatigil ako bigla dahil sa ang mukha nito ay lubhang nakakatakot. Mapupula ang mga mata at nanlilisik habang ang buong katawan ay sobrang maitim at makintab na tila pinahida ng langis. At ang isa sa mga nagpatindig sa balahibo ko ay ang mga ngipin nito na sobrang matutulis. Kakaiba din ang postura nung tumayo ito dahil nakaliyad ang kanyang katawan at nakataas ang mga kamay na para bang hindi niya pwedeng ibaba ang mga ito. Noong makabawi ako sa takot at pagkabigla ay minura ko ito at patakbo na sa kinatatayuan niya. Nung bigla itong tumalon pababa sa lupa. Nung sumilip ako ay hindi ko na ito nakita kaya agad akong bumaba sa aming bubungan. Inikot ko ang aming buong paligid ng aming bahay para masigurado na wala na ito at hindi nagtatago lang sa mga sulok-sulok na parte ng aming bahay. Agad akong pumasok sa loob ng bahay namin at sinabi kaagad ni Manang Rosa na nung bago ako makauwi ay may narinig sila na kumalabog na kung ano sa aming bubong na ubod ng lakas. Pagkatapos ay nakarinig sila ng tiktik at bigla na lang sumakit at humilab ang tiyan ng aking kapatid na si Janet. Si Manang Rosa ay maraming alam sa mga aswang at elemento, kung kaya agad niyang isinara ang aming pintuan at nagsaboy ng asin sa paligid ng aming bahay. Natatakot na daw sila dahil paikot-ikot sa bubong yung aswang at hindi umaalis hanggang sa dumating ako. Pagkadating nila Papa at nung asawa ng kapatid ko, ay ikinuwento namin sa kanila ang nangyari. May kilala pala si Papa na usap-usapang aswang sa kabilang lugar namin at kinabukasan kinabukasan ay pinuntahan namin ang bahay nito. Galit na galit si Papa at yung bayaw ko na hinahanap ang isang matandang lalaki. Pero ang nakausap lang namin ay ang anak nito at sinabi na umuwi daw ito ng probinsya dahil may kailangan lang ayusin. Sabi-sabi kasi na kapag may hinala o kilala nyo kung sino ang nang-aswang sa inyo, ay agad na puntahan ang bahay nito. Hindi ko lang sigurado kung mamamatay ba talaga ang mga ito o magkakasakit ng malubha. Pero pinagsabihan pa din nila Papa yung anak ng matandang lalaki na oras daw na makita nila ito na paligid-ligid sa aming bahay ay pasensyahan na lang dahil mali ang pamilyang kanyang kinanti. Na hindi lahat ng mga tao ay takot sa mga kagaya nitong aswang. Napasalamat ito dahil hindi sila nagpang-abot ng mga oras na mangyari iyon dahil siguradong hindi na ito sisikatan pa ng araw. Maraming salamat sa lahat ng admin nitong Pinoy Creepy Tales sa pagbabahagi nitong aking kwento at ng aming karanasan. Sana po ay mapili ninyo. More powers, subscribers, and stories to come to your channel. Joshua.
Video na ito ay isang mabilisang shoutout po muna muli sa lahat ng mga nag-comment sa ating stories at sa ating mga new subscribers. Babanggitin na lang po namin ang inyong mga pangalan sapagkat nag-reply naman po kami sa inyong mga comment. So shoutout po to these following people. Hello po kay Miss Cynthia Francis of Singapore, kay Miss Carmelita Pascua, hello po. Shoutout din po kay Miss Annalyn Velasco, kay Miss Sweet Lady Centeno, kay Boss Louie De Leon, Kabalan Kaman, hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating channel. And pasupport po ng kaibigan natin na isang kaibigan na channel. Siya po ay Horror Animated Stories po. Pakisupport po, subscribe ang Creepy Shinigami. Shoutout din po sa kay Boss John Valdez, kay Boss Eddie Boy Mendoza, maraming maraming salamat po. Hello din po kay Marty Hormiliosa ng Negros. Syempre kay Boss Jalmer de Makuta, maraming salamat boss, kahit medyo busy kayo, nakakapakinig pa rin kayo dito sa PCT. Hello din po kay Miss Rowena D.S. Velasco, kay Miss Marites Guevara ng Dubai, maraming maraming salamat po. Kay Boss Johnny Sarad, maraming salamat din po sa inyo. Syempre, hi din po kay Miss Janet Chan, maraming salamat. Kay Miss Bema Jane, kay Boss J. Ryan Rycroft, maraming maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating channel. Syempre din po kay Miss Sonia Martija na isa sa ating mga avid supporters and listener nitong PCT. Kay Miss Michelle Ann Cuenco. <laughs> Hello po Miss Michelle Ann, kamusta po kayo? Syempre kay Boss DJ Mayumi Vlogs ng Saudi Arabia. Maraming salamat Boss DJ Mayumi sa pagsuporta dito sa ating PCT channel. Syempre sa isa nating mga avid supporter and listener na si Miss Alnaira Kibao na laging present na. Oh, alam ko na po yung KSA, hindi siya kanlurang Saudi Arabia. Kingdom of Saudi Arabia, ikaw Miss ano. Ayun, tama, Miss KSA, Miss Alnaira, KSA nga is Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat po sa pag-inform. Hello din po kay So Cute, kay Miss Sally Biares ng Hong Kong. Thank you din po sa inyo, Miss Sally. Kay Miss Maria Pumoto ng Japan, kay Boss Dredin, kay Miss Mary Ann Ordonez ng West Africa. Ingat po kayo dyan palagi. Kay Miss Vilma Abulag ng Saudi, kay Boss Yoriski Esquilona, kay Boss Johnny Sarad, Sino pa ba? Kay Miss Irene Romaraog, kay Boss Cyril Malabs. Ito, ikaw pala yung, si Cyril Malabs pala yung nagsabi na Kanluran Saudi Arabia daw yung KSA. Loko-loko ka, boss, ha? <laughs> Hello din po at shoutout din kay Boss Alora Balili, kay Boss Francis James Macmillan na isa sa mga avid listener and supporter ng ating channel, kay Boss Skinny Mirap World, kay Miss Alegia Arjane or Alegia Arjane, kay Miss Ashley Moves, kay Sha Romero, maraming salamat po. Hello din po kay Miss Marites Taberna, kay Miss Very Sweet ng KSA, maraming maraming salamat po sa inyo. Syempre kay Miss Anlene Diestro na always present po, kay Boss Sashimi, kay Miss Neng X, kay Miss Adik Sayo Vlog, sa Daniel's Project, pasupport din po ng channel na Daniel's Project, guys. Maraming salamat po. Hi and shoutout din po kay Boss Noraima Madali, kay Miss Vilches, maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Charles Paladin na isa sa mga supporter and listener nitong ating PCT channel. Kay Miss Maria Pumoto ng Japan, kay Boss Eddie Boy Mendoza, kay Boss Lloyd Parol, kay Boss Adriana Pangilinan. Hello din po kay Boss Pia del Concepcion, Jerdin Ilisan, Joyce Maribay, and Pastor Pride Cano. At sa lahat po ng ating mga new subscribers, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muling takutan mga ka-Creepy Tales, God bless you all po.
Maraming salamat sa mga nakinig, nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayong magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next vid. Until next time everyone, happy creepy tales!